Huli sa aktong lalaking nagnakaw ng car scanner sa isang talyer sa Rizal. Ang suspect suki na umano ng piitan dahil sa mga kasong pagnanakaw at pagsusugal. Si Bel Custodio sa Detalye Rise and Shine Vel.
Bistado ang paglabas ng isang lalaking may hawak ng paper bag mula sa isang talyer sa Taytay, Rizal. Bitbit niya ang isang paper bag pero naglalaman na pala ito ng kanyang pinitik na car scanner. Kapansin-pansin na alam ng suspect na may CCTV sa lugar. Panay kasi ang pagpapanggap niyang nagpupunas ng pawis para hindi makita ang mukha sa CCTV.
Alas 12 pasado ng madaling araw ay pumasok po itong suspect sa shop ng ating biktima na kung saan ay dumaan po siya sa maliit na butas sa kisame at kinuha po niya yung scanner ng sasakyan. Nadiskubre po nung may-ari na umaga na nung nalaman niya na may nawawala siyang gamit. Kasi mekaniko po siya, nung gagamitin na niya, hindi niya makita yung scanner. So doon siya nag-decide na i-check yung CCTV sa vicinity at doon niya na na-discover na nanakawan pala talaga siya nung oras na yun.
Nasa kote ng mga pulis ang suspect habang binebenta ang ninakaw na gamit. Dito nabawi ng pulis ang ninakaw na car scanner na nagkakahalaga ng 90,000 pesos. Suki na ng piitan ng umano'y kawatan ayon sa pulis. Nahuli na rin kasi ito noon sa kaso ng pagnanakaw at pagsusugal. Naging madali naman sa suspect ang pag-amin. Ikaapat na raw kasi na beses ang kanyang pagnanakaw. Giit niya, nagawa niya ang krimen para tustusan ang pangangailangan ng pamilya.
Yung bihira lang po, binibenta po.
Binibenta. Saan mo siya binibenta?
Mga tao rin po.
Haharapin ng suspect ang kasong robbery. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.